Gadgad tayo ng eto. Sa, dito na lang sa medyo malaki. Gadgad tayo ng carrots. Ayan. Naggadgad din pala ako ng kamoteng baging. Ayan, carrots, tapos kamoteng baging. Okay, now, now is sibuyas. Sibuyas naman ang isusunod natin. Pero humanda ka na sa mata mo ngayon. Kasi alam kong iiyak ako nito. Eto pala, ayun, ano yung kamote, di ba ginadgad ko na. Tapos ito yung sibuyas, tapos carrots na gadgad din. Ito, ito ang mga ingredients ng ating gagawain. Teka lang. Kasi yung isa, record lang yun. Kailangan natin i-edit. Yung sibuyas, malambot-lambot. Masarap anuhin. Diba? Laglagan na. Tama na yan. Ito, maganda to eh. Loob to eh. Masarap ang sibuyas. Natin ay, eto. Wonderful. <laughs> Ang egg. Teka muna. Dito natin ilagay kasi nasubukan ko na rin to minsan nagluto. Itlog. Yan. Gaganyan natin siya kasi minsan bulok. O, di hindi bulok. Lagay natin. Kasi minsan tinapon ko lahat yung niluto ko eh. Kasi may bulok eh. Kaya, oh, hindi bulok, di ba? Ganun ulit. Oh, di ba? Ayan. Hindi bulok. Ah, ilang itlog yung nilagay ko. Kadami. Mas masarap na yun. Kasi andito na yun eh. Mayaman ako sa itlog eh. Marami kami itlog. <laughs> Napakamura ng itlog dito sa Bahrain. O, ayan. Ilang itlog. Teka, may ano. May... Di pala. Kita nyo, nilagyan ko ng itlog. Next ay cornstarch. Magbubukas tayo ng cornstarch. Ganun muna natin siya. Where is my kutsilyo? Saan ba yun? Oh, diba? Lagyan natin siya ng cornstarch para dumikit. Yan ang kailangan natin eh. Cornstarch. Balik. Yan, cornstarch. Ngayon, syempre, nilagyan ko na yung cornstarch. Ito na ang main ingredients natin. Huwag nyo nang alisin yung sabaw. Kakasama na yan. Kasi, siya na yung magpapala, mag-aano dyan. Huwag nyo nang alisin yung sabaw. Kasi yung cornstarch, matutuyo siya. Ilang itlog, ilang at saka ilang ano. Yan na siya. Ayan. Puro sardinas yan. Tatlo.
Eto, napakasarap nito. Isawsaw mo to sa suka pagkatapos. Wow! Pwede mo ring ulamin kung gusto mo. At ito hindi nasisira. Siyempre. Tapon na natin ang mga lalagyan. Eto, halu-haluin na natin siya. Mix very well. Tignan natin yung ano na, yung lapot niya. Kung pwede pa natin lagyan siya ng cornstarch, is lagyan natin siya. At syempre, lagyan natin to ng asin. Konti lang. Ayan, nakita niyo asin? At, hindi ko pala, nilagyan ko pala to ng pampasarap. Alam niyo na kung ano yun. Jack sarap. <laughs> Yun. Tapos asin. Ay, naku, pusa ka. Inubos mo na nga yung pinirito kong isda eh. Ikaw na nga nakakaubos eh. At pigay-pigain natin kasi nandiyan pa rin yung mga isda na, yung sardinas ba? Yan. Ah, nakita nyo? O, yan. Huwag ka makulit. Tignan natin ngayon, ganito lang ang pagtikim. Nag-ano yung ano dun, teka lang, aanuhin natin. Ang pagtikim niyan ay ganito, <laughs> teka lang. Ayan na po, nagluto na ako. Eto na, niluluto ko na ang aking niluluto. Oh. Dalawang lutuan ko lang siguro to. Ayan. Ito naman pahaba. Ayan. Very good ako. Nakikita niyo yung niluluto ko? Ayun. Oh. Yan natin siya dyan. Kumulo-kulo. Oh. Meow! Oh, mag- matatapang pa yan. Nagagalit pa yan. Hindi pa siya luto. Tingnan niyo ha. Ayan. Ayan na. Ganda, di ba? Pwede niyong ulam yan. Sa inyong mga anak, pwede niyong pabaon sa school. Huwag masyadong sunog. Tingnan natin. Tama lang siya dapat. Ako, nauuhaw ako. Ganun pala dapat. Ang pagbaligtad, dapat kailangan pala to. Hayaan natin siya dyan. Kasi kailangan natin hinaan yung apoy niyan eh, para hindi siya, um, hindi siya, ano, Ay, nagulat ako sa'yo. <laughs> Halika na, kumuha ka lalagyan mo. Ah? Ay, teka, teka, huwag ka maingay, Enzo. Bibigyan kita, huwag ka maingay dyan. Dadala, bibigyan kita. Hanap ako lalagyan. Hanap ako ng lalagyan sa'yo, sandali lang. Huwag ka pang bumaba. Para mainit pa. Buti hiwalay siya. Eto oh. Kainin mo. Masarap yan. Gusto mo kutsara, bigyan kita. Kainin mo dito. Eto oh. Yan, kainin mo na. Kumain ka na dyan. Umupo ka dun sa isang gilid.
Dito na lang ako. Dito na lang ako matutulog.
Ha?
Sa taas ako matutulog.
Sa?
Ayun, kwarto ko.
Oo, ayan. Ilagay mo na yan. Dalhin mo na dun.
Thank you po.
Oo. <laughs> Kakatuwa siya. Nagulat ako sa kanya. Sa taas na pala siya. May katab, may kapitbahay na ako. Nako, muntik na tapon. Aray ko, inay. Nasa loob. Ice. Dapat itong hindi siya masyadong ano. Dapat medyo mapula. Mas masarap. Wag mo nang isalin, kai, anuhin mo na dun, kainin mo na siya ganun. Dapat ngayon mo yung kainin kasi mainit pa siya. Very tasty yun. Kasi luto ko yan. <laughs> Ayun, lalagay natin ganon. Para tumulo ang mantika. Mantika is not good for the heart. Ayun.
Babantayan ko mama mo.
Ah?
Babantayan ko mama mo.
Ano?
Babantayan ko mama mo.
Hindi ko marinig. Ayun, nakita ako. Huwag ka na mag, ano dyan, baka sabihin ko, nag-uusap tayong dalawa. Magselo siya. Kawawa ka naman. Sa akin, okay lang. Ay. Ayun siya, nakita nyo? Papatuluin natin yan. May naaamoy ako. Sunog. Gawain ko na kaya ganon. Isang ganon. Isang ganon. Gusto ko na matapos eh. Lakasan natin ang apoy. Gusto ko na matapos yung ginagawa ko. This is it na. Naka-on pala yun. Ayan, no. Kita nyo? Yan na ang aking niluto. Ang sarap-sarap. Ito yung ating niluto. Ayan na. May tissue na yan. Bawat, bawat floor niyan. <laughs> Four floor ha. May fourth floor, first floor yan. Ayan. Yan. Ilalagay natin yan. Tapos ganon. Tapos, i-close na natin yung ating, ano, saka dito rin i-close na natin yung gas. Ngayon, eto na siya. Ilagay natin ganyan. Ayan. Habang, ano, ayan po. Ito na! Abaw! Puta! Na ano, nalaglag. Buti na lang sa bangko. <laughs> Ayan, kasi hinawakan ko eh. Okay, anyway. Anyway, nasunog yung aking kutsara kasi nilagay ko sa ilalim. Okay lang yon, puputi rin yun. Ngayon, ito naman na natin lilinisan ngayon. So, very tired. Ayan na po ang ating niluto. Nakita nyo na. Bye, bye, bye. Ano, may tissue siya. Ito na. Lagyan natin ng tissue uli. Ganon. Ganon. Ayun o, nakikita nyo yung mantika. Nag-aano siya, diba? O, nakita nyo? Pigaan nyo. O. It means, hindi yan pupunta sa tiyan natin. Ayan na uli. Buksan natin. Pinakita ko lang. Sige, nawag nagustuhan nyo ang aking luto. At tingnan nyo ang aking damit. Diba? O, diba? Kita lahat. Pag nakaganon, diba? Kasi ano, bye-bye! Bye-bye! Hindi, dyan.